Hindi po tayo dyan, wala eh. Kasi inisip nila kung ano po eh.
So guys, ito ay update natin. Uh, day three na tayo mula sa mag-umpisa kami magpa-renovate sa aming bahay.
Kita nila ngayon. <laughs> Laki ang bahay.
Ito na nga yung ang daanan, right of way namin hanggang doon sa kalsada. At dito na, gumagawa ulit kami mga kaibigan.
Sabi ko, ba't lalaki pa yung bahay ng Prince? Sa area four, ang pinakamaraming malalaking bahay, ano?
Yes. So ito ngayon, pakita ko sa inyo paano gumawa ng, anong tawag nito di? Beam. Ay, poste.
Poste pa lang po yan.
Ah, ayan, poste.
Yan lang din po ang magiging beam natin.
Hmm, sige.
Kaya lang yung beam natin, ito, eh, nakakuha po sa kapwa beam.
Oo, nakakabit.
Nakakonect po.
Hmm. Ito, tibay nito. labing-sais ang kapal ng aming bakal, mga friend.
Ah, pakita mo sa tagapaggawa.
<laughs> Grabe.
Hmm. Kasi parang nagdududa sa, sa tibay.
Talaga. Para tayong gagawa ng condo condominium nito. Ayan. So, ganyan lang po gumawa ng beam, mga kaigsuonan.
Saka laki ng bakal mo yun.
Bakal poste namin to dyan sa loob.
Kasi nung dati, kerosene lang yung ginagawa namin, ano, komposte.
So, ang bakal, ang diretso is labing-sais. Ito, dose.
Gis po yan, gis.
Ah, yes.
Ito po yung dose para sa gitna po.
Oo.
Ah, oh, sige.
Meron, meron, meron.
sixteen yan, di ba, Je? Ay, Je? sixteen yan yung ano?
Ah, itong malaki is labing-sais, and then dose, and then, ano, yes.
Apo. Gis. Gis, dose, sixteen.
Oh, and this. Yan. So, yun. Kung gusto niyo paggawa kayo ng hanggang sampung palapag na building, ganito kalaki.
Grabe naman to magsalita.
<laughs> Hindi, yun lang.
Ayusin mo yung pag-vlog mo, hindi naman biro.
Nako, sinasermonan pa ako ng ano. Pero, alam niyo kung paano gumawa nito? Dito yan binabaluktot, oh. Ayan, oh. Ayan, talaga naman.
Assemble din po yan. <laughs>
Nasimbol niya yung kapon.
Ah, hindi. Parang dinala mo na dito yata, buo na to, di ba?
Inassemble ko po. Yan lang po ginagamit ko sa bahay.
Hmm, kasi kailangan talaga ninyo pagka ganyan, ano.
Kailan po talaga yan?
Anong pangalan nito?
Ah, pang-anilyohan po yan.
Ah, anilyo.
Pang-anilyo.
Kasi ang anilyo, mga <laughs> friends,
Ayan.
Yan na yung suma total.
ito, ito yun. Ito yun.
Finish, ano niya?
Ito.
Sasalita ka ba?
<laughs> Ito yung anilyo, mga friend. Ayan.
Ah, malakas kayo. Mineral pa.
Mm, ayan.
Baka magtae kayo yan.
Ito yung anilyo, mga friends, yan.
Mineral magtatae. Baliktad.
Eh, baka sanay lang po sila sa lawasa eh.
Ayan.
Baliktad.
Kaya ito binilog, mga friend, dahil ilalagay dito. Ayun. So, yun yun ang purpose.
Baliktad.
Dahil dito yan ilalagay.
<laughs> Yung iba nagtatae pag nawasa. Ay, totoo yan. Pinaalala ko. Kaya kami, nung bandang huli, hindi na kami bumili ng mineral water na galit ng anak ko. Kunti kasi na. Nagkitik-kitik talaga niya yung, yung ano, yung binili namin doon.
Dahil itong aming bahay ngayon, ito yung aming pinakaunang bahay ni mamita ko.
Malaki ba? Dinideliver. Sabi ko, paano nagkitik-kitik? Yung nag-deliver nun, yung yung mineral water dun sa area three, oh, si Roy.
Pinarenovate namin, mga friend. Ayan. Ang balak is magkaroon kami ng second floor.
Andun banda papunta doon kay Vince.
Yan, kaya pina-renovate ito.
Kaya sabi ng anak ko, huwag ka nang bumili ma, para hindi yan mahugasan.
At ang lalim ng aming hukay dito is nasa mga
No? Dalawa lang daw yun. Yung bintay mga inano nila, baka isda ulit, kaya hindi yung plastic ano.
kulang-kulang is isang metro din ang lalim.
Yung tawag nito, yung container.
Lalagyan.
So, yan lang po mga friend. Ito ay isang update namin or update ko sa day three. Mula na mag-umpisa kaming magpa-renovate sa bahay na ito.
Sa tawag barangay. Kaya pala kailangan nakarolyo talaga.
Pag po kilo-kilo ko, mas mataas po.
Ayan.
Kasi one twenty-two pag isang kilo eh.
Dito namin tinambak ang graba.
Oo, kilo po na. Sa rolyo po, nakakuha na kata ng eighty.
Pati dyan, oh, pinabitak na namin.
Ano na main mata. Oo, eighty lang kasi eight hundred lang pagkarolyo na.
Dahil maglagay din ng poste dyan, at least dito maglagay rin ng poste. Siyempre ang poste, eh, yan ang sekreto para pampatibay sa gagawing susunod na palapag. O gusto niyo matuto paano kayo maglagay ng mga anilyo pampaan sa poste.
Pag nabuhos na yan, Jay, mag-order na tayo. Ulit. Kasi wala tayong istakan.
Ah, pag po naubos na to, order po natin hollow block.
Ayan. So, yun lang po mag
Hollow block.
Apo.
Bakit? Saan nilagay natin hollow block?
maggawa-gawa.
<laughs> Sabi ko nga po, ililibing natin yung dulo, di ba?
Ah, lalagyan pa pala ng hollow block.
Kukunin po natin yung size doon, ididiretso po natin ang puro hollow block bago natin papatungan ng beam.
Ay, yung sa beam, sa taas.
Apo.
Tural,
Di ito ba, yung halimbawa, yung poste lang muna.
Apo, pagkayari po nun.
tural, ipapantay yan eh.
Oo, yung sa paikot, kailangan talaga ng hollow block dun sa taas.
Apo.
Kasi kulang yan eh.
Hindi po natin maipapasok ang beam pagka walang hollow block.
Mm. Kasi doon, doon siya, ano, di ba?
Doon po sa papatong ng beam.
At ito mga friends, ito yung tinatawag na anilyo.
Hihiga.
Dito yan bina, dito yan binabaluktot oh.
Mm, yung ibig kong sabihin ba, yung kunti, di ba kalahati lang binili ko yan sa poste.
Yan, dito yung gawaan ng anilyo. Anilyo. <laughs>
Poste, yung sukatan niya ng poste.
Stirrup kung tawagin niya. <laughs>
Ah, aywan ko, walang tawag yan. Only in the Philippines.
Hindi, tawag, Je, may sinasabi si Ige, ano, tawag yan?
Pilipino. Stirrup po.
Stirrup daw, stirrup, ano?
Ayan. Kita nyo, putol na to, no? Yan.
Yan ang gagamitin naman po natin sa kwan.
Dito yan bina, binabaluktot, ginaganon mga friends. Oh.
Yan yung iniikot.
Yan. Dito ginabaluktot yan. At ito na ang resulta. <laughs> Ayan.
So yan lang po ang buhay, ano, construction. Kailangan marunong ganito.
Alam na naman, good construction ka.
Kasi kung wala kang alam, di nagmukha ka ring, nagmumukha ka ring na nangangapa sa dilim.
Wala kang alam, di ano mangyari sa bahay. Tay bahay. Pag gumiba yung bahay, sagot mo yon, lapat tayo ka.
<laughs> So,
Eh, sabihin, di naman nakaka, wala naman alam may-ari eh.
Oo, di ba naman alam?
<laughs>
Saka kung babalibasin kayo ng gumagawa,
Oh, pero ang ano doon, pag nag-oras na may problema, habulin yung nag-ano, naggawa.
sabihin,
Kaya yung ibang mga engineers, di ba, mga license.
so right, yun lang po ang ating update ngayon sa day three mula nung mag-start ng mag-giba-giba uh, dito. Magandang araw po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Alala mo yung nag-collapse na building doon sa may ano, sa may
eh,